Aries, ngayong araw kung may mga kausap at ganoon naman ang idea mo na sasabihin nila ay ipagpaliban mo na lang nang wala kang maging gastos. Igugol mo na lang ang mahaba mong oras sa pamilya nang mas gumanda ang aura ng swerte sa iyong tahanan, at ngayong araw ay naaayon din sa iyo na makapunta sa bahay ng Diyos, para ang kasiyahan ng iyong isipan at katawan ay manatili, at maalisan ng bad energy sa mga nakuha mo sa mga makausap ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa iyong pera ngayong araw ay bawal muna sa iyo ang magpautang, at makatulong sa ibang tao, pamilya ang dapat unahin ng patuloy na sisigla ang isipan sa paggawa ng pera para sa pamilya. May pinapahiwatig na Wednesday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon, dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan, ay masaya ngayong araw lalo na kung may magagawa na salo-salo ng pagkain ang pamilya, para ang tahanan ay hindi basta mapapasok ng bad energy. Sagittarius, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number twenty-four, number seventeen at number thirty. Taurus, ngayong araw ay mayroon kang malakas na enerhiya na para sa pamilya, at pwede mo rin na magawa sa ibang tao kung mayroon kang kausap, sa pamilya kung may mga plano na naghahanap saan pwedeng kumita dapat gawin ay mas mainam na porsigido, sa inyong pag-uusap ang pahiwatig ng makabuo ng idea at mas makakaganda pa sa iyo kung makakapunta sa bahay ng Diyos, na mag-aalis naman sa iyo ng nagpapahina ng kalusugan, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay bawal ka magpalabas at magpautang ngayong araw para sa ibang tao ang mga kapatid at magulang, ang iyong pwedeng tulungan kung sa iyo ay lalapit, nang lalong sumigla ang iyong isipan sa mga plano sa paggawa. May pinapahiwatig na Thursday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon, pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa trabaho, kung may pasok ngayong araw ay maging maingat ang pahiwatig, dahil pwedeng may dumating na biglaang suliranin, kung magtitiwala kagad, maging matahimik na mahirap muna makausap ang naaayon na gawin. Aries, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng nang sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number ten, number twenty-five at number nine. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay umiwas ka muna sa mga usapan na pwedeng sasabihin nakikita ng pera ngayong araw, dahil mahina ang iyong swerte ikakalungkot mo pa kung ikaw ay sasama sa kausap, mas naaayon sa iyo na kasama ang mga mahal mong pamilya kung makakagawa ng kasiyahan, nang maalis ang mga bad energy na nakuka sa mga nakaraang araw, pero kung may pipirmahan ka ngayong araw, ay pwede mong gawin ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. May pinapahiwatig na Saturday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon, pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan, ang pahiwatig ay maging maingat sa mga salitang bibitawan dahil pwedeng may maramdaming isipan ang ilan sa mahal na pamilya, para hindi magdulot ng lihim na pagtatampo sa iyong masasabi, at nang maiwasan din na humina ang good vibes ng nag-aalaga sa kabuhayan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number twenty-five, number ten at number twenty-nine. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ang mga dapat gawin sa pamilya ay gawin ng masaya ang aura na magbibigay para makagawa kayo mga aura ng mga kaalaman na para sa pamilya, at kung maisasama naman sa bahay ng Diyos, ang karamaihan sa miyembro ng pamilya, ayon sa gabay ay laging sisigla sa tahanan na laging maging malusog ang mga katawan. Umiwas ka lang na maawa kagad sa ibang tao, ngayong para wala kang makuhang ikakagastos na wala nang makabalik na pera sa iyo ang pinapahiwatig.
Sa tahanan ang pahiwatig ay kung may miyembro sa pamilya, na iyong mapansin na malungkot ay kausapin kagad baka may lihim siyang suliranin, nang iyong matulungan kagad at nang mapasaya mo siya. May pinapahiwatig na Friday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang napahiwatig ng iyong gabay. Sa pera ay unahin na mabigyan ang anak na may asawa, kung magpapamigay ng pera para lalong makakuha ng naaayon na swerte sa gustong magawa, na pagkakakitaan. Pisces, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color red, number twenty-one, number twenty-eight at number thirty-six. Leo, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay huwag kagad magtitiwala kahit ang kausap ay matagal ng kakilala na kahit maganda ang mga sinasabi, nang makaligtas ka sa gastos at ibang suliranin sa hinaharap dapat ay huwag ka muna sumama sa kanya ngayong araw, at ngayong araw ay bigyan mo ng mas mahabang oras na kasama ang pamilya, nang makabuo kayo ng positive energy ng swerte sa tahanan, at kung may usapan kayo ng kamag-anak ay wala namang swerte sa inyo, mas makakainam na sa ibang araw sila kausapin ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, dapat ay maging maingat sa bawat kalusugan, dahil may sinyales na may biglaang may hangin na makakadalaw sa pamamahay, na nagbibigay ng ikakahina ng kalusugan. May pinapahiwatig na Friday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa pagmamahalan ngayong araw ay masaya at malambing na araw, at masaya ang miyembro ng pamilya na nagdadala ng positive energy sa pamamahay at laging may gabay na magkakasundo sa mga plano sa pag-iibigan. Taurus, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number fifteen, number twenty-nine at number eleven.
Virgo, maging matalas ang mata na mapagmasid ngayong araw sa mga kapamilya, para makita ang dapat na may tama sa mahinahon na pagsasalita ng okay na maintindihan ng maayos, at kung may dapat kang kausapin pa ngayong araw ay pwede mo pang magawa, at matapos ang pagbibigay ng advice sa ilan sa pamilya, ay maging malambing sa kanila nang mas makabuo kayo ng good vibes ng swerte, sa mga plano sa buong linggo na dapat na gagawin, ang pinapahiwatig. Sa iyong pera kung may extra ay bigyan mo ang gusto gumawa ng pamamasyal ng masaya ang iyong gabay, na mabigyan ka pa ng mga bagong pagkakataon na kumita, at ng swerte ng kaalaman sa pagkita ng pera. May pinapahiwatig na Friday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan ay masaya, walang sinyales na tampuhan, kung pwedeng magkaroon ng masayang gabi ng pag-ibig, ay okay na magpapaganda ng bawat kalusugan at magpapasigla ng mga katawan. Capricorn, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number thirty-five, number twenty-eight at number twenty-three. Libra, ang pahiwatig ngayong araw ay maging maunawain. At magiging masaya ang aura para makagawa na maayos pag nasa pamilya, at pwede mo rin gawin sa ibang tao kung hindi mo talaga matanggihan na kausapin, at nang makagawa ka ng ikakasaya mo ngayong araw para sa kanila. Ang iiwasan mo lang ngayong araw ay ang mga kamag-anak, na mahilig gumawa ng masayang bagay dahil sinyales siya ng suliranin sa pera at baka pati ibang project mo ay maapektuhan kung makakasama mo ngayong araw, ayon sa iyong gabay. May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, ngayong araw ay may mahina kang enerhiya sa mga gawain na maseselan, lagi dapat na mas maging maingat sa mga ginagawa ng walang dumapo sa iyo ng pagkakamali o pagkalito sa mga gagawin, at nang makaiwas ka sa masungit na superior na magalit. Aquarius, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number twenty-four, number nineteen at number eleven.
Scorpio, ngayong araw ay may maganda kang enerhiya kung may kakausap sa iyo, o bibisitahin ka ay maganda ang malalaman mo sa kanyang mga proposal. Pag-aralan mo lang dahil may sinyales na okay na makikinabang kayo sa gagawin, at ngayong araw ang dapat sa pamamahay, katalaga na mas marami oras ang maibigay sa pamilya, at madami kang advice na masasabi sa mga kapamilya nang naaayon sa ikakaganda ng pamumuhay, ang pahiwatig. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay maging maingat sa investment, huwag gagawa ng investment ngayong araw dahil may sinyales na malulugi ka sa hinaharap, at pwedeng mapaaway sa tao na nakasama kung makakagawa ng investment. Cancer, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color pink, number thirty-five, number eight at number twenty-nine. Sagittarius, ngayong araw kung may biglaang may dadalaw o mas gusto ka makausap sa labas ay iyong pagbigyan, dahil sa hinaharap ay magkakatulungan din kayo sa ibang dapat na magawa, dahil may good energy kayo na pwedeng magkasundo, at sa pamilya ay maganda ang iyong aura kung may dapat na itama ay iyong gawin, nang mahinahon para magagawa mo ang lahat ay masaya, ang pahiwatig at kung may pipirmahan naman ay okay din na gawin. At kung may pera kang naiipon ay huwag ka muna mag-investment ngayong araw, o magpautang sa ibang tao ngayong dahil pwede mawala ang iyong pera ng biglaan at kalungkutan ang maiiwan sa iyo. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw ay may mahina kang enerhiya sa mga gawain maseselan, mag-focus ka lang at maging seryoso ka sa mga gawain nang makauwi ka ng maayos at masaya sa tahanan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number twenty-five, number eleven at number thirty-six.
Capricorn, ngayong araw ay umiwas ka muna makipag-usap ng may katagalan sa mga makakausap, dahil pakinabang lang ang nais na makuha sa iyo. Mas mainam para sa iyo ngayong araw sa pamilya ang bigyan mo ng masayang mga usapan, makakaipon na kayo ng positive energy at mawawalis pa na mapaalis ang bad energy sa pamamahay ayon sa iyong gabay. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ay pamilya ang dapat na iyong paglaanan, at unahin na mabigyan kung may extra kang pera lalo na ang minamahal para ang maibibigay ay laging may buenas sa pagkakaperahan ang pamilya. May pinapahiwatig na Friday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon. Dumating ang pahiwatig ng iyong gabay, Gemini, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number twenty-four, number nine at number thirty-two. Aquarius, ang pahiwatig ngayong araw ng gabay ay maging masinop at maging maunawain sa mga malalaman sa pamilya, nang magkaroon ng good vibes ng datingan ng swerte ang tahanan. Kung makakausap ang mga magulang ay okay, mabibigyan mo sila ang aura ng ikakasigla ng kalusugan. Kung makapumunta sa bahay ng Diyos, ay maganda ang maibibigay sa tahanan. Sa buong linggo na aalagaan ang bawat kalusugan at maiiwasan ang madatingan ng pagsubok ang pamilya, ang pahiwatig ng iyong gabay. May pinapahiwatig na Wednesday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas na masasabing kalungkutan sa araw ng Friday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon, pag dumating ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera, kung mayroon kang ekstrang pera, ay bigyan mo ang mga kapatid at magulang ng laging kang mabigyan ng positive energy sa pagkakaperahan, at syempre ang iyong minamahal, nang lalong gumanda ang pag-iibigan. Scorpio, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number twenty-five, number eleven at number nine.
Pisces, ang pahiwatig ng iyong gabay ngayong araw kung may deal kayo ng mga kapatid sa isang negosyo, ay okay naman ang sinyales na magiging maayos ang lahat basta huwag magpapalamang sa pagkita ng share ng bawat isa nang tumagal ang may tatayong business. At ngayong araw may aura kang swerte at masaya kaya pwede kang makipag-transaction. Pag natapos ay sa pamilya na nang makabuo kayo ng bonding na mga swerte sa mga plano ng pamilya, ang pahiwatig ng iyong gabay. May pinapahiwatig na Thursday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon, pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pamilya sa mga miyembro, ay sabihan huwag masyadong magbigay ng tiwala kagad sa mga kaibigan ngayong araw. Pwede siyang makuhanan ng pera kaya pag-iingat sa mga gagawin na iyong bigyan ng advice. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number twenty-four, number thirty at number eleven.